Alam mo ba kung ano ang epekto ng bawang sa'yo? Ang bawang, garlic, ay kilala sa siyentipikong pangalan na Allium sativum. Isa ito sa pinakamatandang halamang gamot sa mundo. Ginagamit na noon pa man ng mga Egyptian, Greek at Chinese, libu-libong taon na ang nakalilipas. Sa Pilipinas, matagal na rin itong bahagi ng lutuing Pinoy at herbal medicine ng mga ninuno natin. Ang bawang ay maliit pero puno ng nutrisyon. Narito ang mga mahahalagang sangkap na nasa bawat butil. Allicin, pangunahing sangkap na nagbibigay ng amoy at ng mga medicinal properties nito. Vitamin C, pampalakas ng immune system. Vitamin B6, pyridoxine, tumutulong sa metabolismo at sa maayos na paggana ng utak. Manganese at selenium, may antioxidant properties laban sa pagtanda ng cells. Calcium at potassium, tumutulong sa kalusugan ng buto at puso. Mga katangian ng bawang sa ating kalusugan: antibacterial at antiviral, pinapatay ang mapaminsalang mikrobyo sa katawan. Antioxidant, nilalabanan ang mga free radicals na sanhi ng pagtanda at mga sakit. Anti-inflammatory, nakakatulong sa mga may arthritis o pamamaga. Detoxifier, nililinis ang dugo at atay sa mga toxins. Immunobooster, pinapalakas ang natural na panlaban ng katawan. Mga tradisyonal na gamit ng bawang. Sa mga albularyo at matanda sa probinsya, ginagamit ang bawang sa iba't ibang paraan: pangontra sa lamig o sipon, dinudurog at nilulunok ng buo o hinahalo sa honey, pampahilot sa katawan, pinipiga at hinahalo sa langis, tapos ipinapahid sa nananakit na bahagi, pangtanggal ng kulam o malas. Sa ilang paniniwala, itinatali sa katawan bilang protection herb, pampatibay ng katawan, nilulunok ng hilaw tuwing umaga para iwas sakit. Paano pinakamainam kainin ang bawang? Hilaw na bawang. Pinakamabisang paraan para makuha ang allicin, pero dapat nguyain o durugin muna bago lunukin. Lutong bawang. Mas banayad sa tiyan at maganda sa araw-araw na luto gaya ng adobo, sinigang, o ginisa. Bawang tea. Pinakuluang bawang na may honey at luya, pampalakas at panlaban sa ubo o sipon. Garlic oil. Ginagamit bilang gamot sa tenga, sugat, o pangmasahe sa nananakit na bahagi. Narito ang mga benepisyo ng bawang, pati na rin ang mga side effects at payo sa pagkain nito. Yukunsen. Una, pampalakas ng resistensya ng katawan. Ang bawang ay may natural na antibacterial, antiviral, at antifungal. Nakakatulong ito para maiwasan ang sipon, ubo, at trangkaso, lalo na kapag malamig ang panahon. Ikalawa, pampababa ng presyon ng dugo. May taglay itong allicin, isang sangkap na tumutulong lumuwag ang mga ugat ng dugo, kaya bumababa ang blood pressure. Mainam ito para sa mga taong may alta presyon o high blood. Ikatlo, pampababa ng kolesterol. Nakakatulong ang bawang na bawasan ang bad cholesterol, LDL, at taasan ang good cholesterol, HDL. Sa ganitong paraan, naaalagaan ang puso at nababawasan ang panganib ng heart disease.
Ikaapat, pampalinaw ng isipan at alaala dahil may mga antioxidant ito na poprotektahan ng bawang ang utak laban sa pagtanda, stress at Alzheimer's disease. Ikalima, natural na pampalakas ng katawan. Kung madalas mapagod, nakakatulong ang bawang para mapataas ang enerhiya at mapabuti ang metabolism. Magandang isama ito sa pagkain ng mga nag-iihersisyo. Ika-anim, panlaban sa impeksyon at pamamaga. May anti-inflammatory at antibiotic properties ito, kaya mabisa laban sa pamamaga, sugat at impeksyon sa katawan. Ikapito, pampaganda ng pagtunaw ng pagkain. Nakakatulong ang bawang sa maayos na digestion at sa pagtanggal ng toxins sa katawan. Mabisa rin ito laban sa kabag at pananakit ng tiyan. Ikawalo, tulong sa pagbabawas ng timbang. Pinapabilis ng bawang ang metabolism, kaya mas mabilis masunog ang taba kung may kasamang tamang dieta at ehersisyo. Mga posibleng side effects ng bawang. Maaaring makairita sa tiyan kapag sobra ang kain, lalo na kung walang laman ang sikmura. Nagiging sanhi ng mabahong hininga at amoy ng katawan kapag sobra. Maaaring makapagdulot ng pagdurugo kung sabay sa mga gamot pampalabnaw ng dugo, blood thinner. Hindi dapat sobrahan ng mga taong may ulcer o acid reflux dahil maaaring lumala ang hapdi sa sikmura. Mga payo sa tamang pagkain ng bawang. Pinakamainam kainin ng 1 hanggang 2 piraso ng hilaw na bawang kada araw. Kung ayaw mo ng hilaw, pwedeng ihalo sa luto, gaya ng ginisa, para di masyadong matapang. Uminom ng maraming tubig pagkatapos kumain ng bawang. Kung may iniinom na gamot o may sakit sa tiyan, kumonsulta muna sa doktor bago gawing araw-araw. Fun facts tungkol sa bawang. Tinatawag itong poor man's antibiotic dahil mura pero napaka-epektibo. Sa panahon ng World War II, ginamit ito ng mga sundalo bilang natural antiseptic sa sugat. Kapag dinurog ang bawang, nabubuo ang allicin, pero nawawala ito kapag masyadong niluto, kaya huwag sobra sa init. Narito ang mga natural na paraan at simpleng recipe kung paano gamitin ang bawang bilang gamot sa iba't ibang karamdaman. Lahat ito ay tradisyonal na ginagamit ng mga Pinoy pero may basehan din sa siyensya. Para sa high blood o alta presyon, paraan, durugin ang 2 hanggang 3 butil ng bawang, haluin sa isang kutsarita ng pulot, honey, inumin tuwing umaga bago kumain. Bakit epektibo? May allicin sa bawang na tumutulong magpaluwag ng ugat at nagpapababa ng presyon ng dugo. Para sa mataas na kolesterol, paraan, durugin o hiwain ang 2.3 butil ng bawang, ihalo sa maligamgam na tubig o gatas, inumin isang beses sa isang araw bago matulog. Tip: mas mainam kung hilaw o bahagyang luto lamang ang bawang upang hindi mawala ang allicin.
3. Para sa sipon, ubo at trangkaso. Paraan, pakuluan ang 3 4 na butil ng bawang, 1 pirasong luya, at 1 baso ng tubig. Palamigin ng kaunti at haluan ng isang kutsarita ng pulot, honey. Inumin habang mainit, dalawang beses sa isang araw. Bakit epektibo? Ang kombinasyon ng bawang, luya, at honey ay natural antibiotic at pampalakas ng immune system. Papur, para sa sugat o impeksyon sa balat. Paraan, durugin ang bawang at haluan ng kaunting langis ng niyog, coconut oil. Ipahid ng marahan sa apektadong bahagi 2-3 beses sa isang araw. Paalala, kung masyadong mahapdi, dagdagan ng langis o bawasan ang bawang. Huwag ipahid sa bukas na sugat. Papebu, para sa kabag o pananakit ng tiyan. Paraan, magisa ng 1 butil ng bawang sa kaunting mantika. Ihalo sa kanin o sabaw. Kumain ng dahan-dahan habang mainit. Bakit epektibo? Nakakatulong ang bawang sa pagtunaw ng pagkain at pag-alis ng hangin sa tiyan. 6. Para sa pagpapalakas ng katawan. Paraan, lunukin ang maliit na bawang araw-araw bago almusal, kasabay ng isang basong tubig. Gawin ito 3 a 4 na beses sa isang linggo lamang. Bakit epektibo? Pinapalakas nito ang immune system at tinutulungan ang katawan laban sa impeksyon. 7. Para sa sakit ng ngipin o impeksyon sa gilagid. Paraan, durugin ang isang butil ng bawang, ilagay sa apektadong ngipin o gilagid, iwan ng ilang minuto bago banlawan ng maligamgam na tubig. Babala, medyo mahapdi ito, kaya huwag tatagalan kung sensitibo ang gilagid. Mahalagang paalala, ang bawang ay karagdagang lunas, supplemental lamang, hindi kapalit ng reseta ng doktor. Kung may malubhang sakit o maintenance medicine, magtanong muna sa iyong doktor o health professional. Uminom ng maraming tubig at panatilihing balanse ang pagkain. Maraming salamat sa panonood ng videong ito. Baka pwede mong i-share din sa iyong pamilya, kakilala at mga kaibigan para dagdag kaalaman sa bisa ng bawang sa ating kalusugan.